Bronny ligtas na sa Lakers. Jonathan Kuminga gusto nang umalis sa Warriors at Jimmy Butler tatalunin daw siya ni Devin Booker. Para sa ating unang balita mga idol ay patungkol dito sa Golden State Warriors. Ang kanilang restricted free agent forward na si Jonathan Kuminga ay humihingi ng thirty million na sahod kada taon sa mga teams na gusto siyang kunin. Nag-offer naman ang Warriors dito kay Kuminga ng one hundred fifty million contract sa loob ng limang taon. Pero itong si J K ay tinanggihan lang ang offer ng Warriors na ito, kahit ito naman talaga ang gusto niyang maging sahod. Ang malaking tanong lang dyan ay bakit naman niya ito tinanggihan kung nag-offer naman ang Warriors ng gusto niyang kontrata? Ang sagot lang dyan ay ayaw nang manatili pa ni Kuminga dito sa Golden State dahil last season nang makuha ng Warriors itong si Jimmy Butler ay napunta na dito ang playing time ni J K. Kaya naman madalas na itong nababangko ni Steve Kerr. Kahit maganda ang pinapakitang performance ni Kuminga ay hindi pa din ito napagkakatiwalaan ng kanilang head coach. Kaya naman dahil dyan ay gugustuhin na lang ni J K na mapunta sa team na mabibigyan siya ng mahabang playing time kaysa dito sa Golden State. May report nga na ang Phoenix Suns at ang team ng Miami Heat ang nagkaka-interest na kunin ito sa free agency. Pero para sa'yo, saang team ba nababagay itong si Jonathan Kuminga? Para naman sa ating sunod na balita ay patungkol dito kay Jimmy Butler. Kilala naman natin ito bilang isang competitive na player. Isang player na walang inuurungan kahit sino pa ang kanyang makabangga. Habang si Devin Booker naman ay kilala natin ito bilang isang matinik na shooter. Ang dalawang player na ito ay talagang mahusay pagdating dito sa larangan ng basketball. Pero nang matanong itong si Jimmy Butler na kung sino daw ba ang mananalo kapag nag one on one sila ni Devin Booker at kung ano nga daw din ba ang magiging score nito. Ang naging sagot lang dyan ni Jimmy Butler ay si Devin Booker daw at eleven zero ang magiging score. Halata namang nagbibiro lang itong si Butler at mukhang wala sa mood sa mga oras na ito. Pero kung maglalaban ng one v one si Butler at Devin Booker, sa tingin mo, sino ang mananalo dyan? Para naman sa ating huling balita ay patungkol dito sa L A Lakers. Nang makuha ng Los Angeles Lakers si Marcus Smart sa buyout market kahapon, kinakailangan nilang magtanggal ng dalawang player sa kanilang roster para official nilang mapapirma ng kontrata itong si Marcus Smart. Kung hindi nila gagawin yan, ay sosobra sila sa cap space at magbabayad na din sila ng tax. Kaya naman ngayong araw ay nagdesisyon na ang L A Lakers na tanggalin ang kanilang dalawang player na si Shake Milton at Jordan Goodwin.
Marami ang nalungkot nang si Jordan Goodwin ay tanggalin ng L A Lakers dahil naging malaking parte ito ng rotational player ni Coach J J Redick last season. Pero walang choice ang L A Lakers dahil isa lang kila Bronny, Milton at Goodwin ang pwede nilang iwan sa kanilang roster. Ibig sabihin nito, mas pinili ng Purple and Gold si Bronny James. Kaya naman dahil dyan, ay safe na itong si Bronny at siguradong mananatili pa din ito sa kanilang kupunan ng L A Lakers. Pero para sa'yo, deserve ba ni Bronny ang roster spot dito sa L A Lakers?